Good morning! Ito na naman nga po at umaga na naman. Magbubukas na naman kami. O-open ko na po ang roll up. Sideline ka? Bakit?
Nag-chat po kay ate.
Ah, kala ko di na naman si Robin. Hindi naman madi off.
Hindi po.
<laughs> Good morning! Ito na po pala agad at ang kaaga-aga ng ma-sideline na tindera. O, di ba ga? See? <laughs> Nagulat pa ako. Yan, di ba ga? Gulat ako.
Tulog pa po si Tani? Ay, tulog pa.
Gulat ako sa iyo ah. Yan na nga kami at mag-o-open na ngayon umaga. <laughs> Ang taray. <laughs> Umagang, umagang kay ganda. Yan. Umagang kay ganda po pala. <laughs> Ito maganda. <laughs> Oh. What? What? Oh, hindi ba ga maganda? Ang aga talaga. Use. Yan. Ganyan talaga ang gusto ng trabaho. Kahit maaga pa lang. Kala ko di off na naman si Ruby Nose. Ay! Bye! Yan, yan. Ha, ha. Tingnan ninyo. Tingnan daw ninyo. Aga talaga po kami dito nag-o-open. Ay! Mama! Ah! Ang aga niyo umalis dyan. Hindi pa nga ako tapos maglaba. Naglaba ka? Naglaba ako. Kaunti lang pinanlawan ko. Kala ko di off na naman si Ruby. Baka nga di off na naman. <laughs> Good morning, good morning, good morning. <laughs> Sa ano namin, kaya Siyempre, kaya kakayanin. Ining, ining. Pabango ka ba? <laughs> Bakit? Kasi, kasi, <laughs> wag na. Morning, morning, morning. Ngayon, Sabado ng umaga. Aga mo talaga, nagulat ako. Live lang para may, ano, ano, Ning? <laughs> Talagaan niya si ate. <laughs> Oo. Ay, kumapi ka na ba?
Hindi pa po.
Patay tayo eh. Wala tayong lakas yan. Oh! Good morning, everybody, everyone.
Andiyan na siya.
Yes!
Bawal! Akong magpapasweldo sa'yo.
Pag may di, pag ma-di off, may pera. Pag hindi ma-di off, walang pera.
Ay, wala yung
Wait lang, guys. Nasaan na ang mga sakitan niya? Sino doon tumanggal kagabi? Parang, parang, ano, ten lang po.
Magkano cotton bud? Isa ko apat.
Saglit lang, Bia. Ay, na ito, okay na, Ning. Eh, English, din English.
Eh, hindi, meron.
Ay, good morning everyone. <laughs> Sayang di, sayang di nahuli. Boss, excuse lang, boss. Bye. Hi. Hello, good morning. Ayun nga po, at kami pa lang ay mag di-display. Yay!